Ikaw nga yun. Ikaw yung hinalikan ko sa jewelry shop. Pero bakit mo hinayaan mangyari yun? Bakit ka pumayag na halikan kita? Margarita, bakit?
Ituloy mo lang ang ginagawa mo, Margarita. At kapag may opportunity ka na lituin siya, do it. Laruin mo si Carlos Miguel sa mga daliri mo.
Oo. Alam kong napagkamalan mo ako si Cecilia. Oo. Alam kong nagkakamali ka nga, pero hinayaan pa rin kitang halikan mo. Alam mo ba kung bakit? Dahil gusto kitang tikman. Gusto kitang malasahan. At alam ko, gusto mo rin.
Hindi. Mali ito.
Pero di ba minsan, sarap gumawa ng pagkakamali? Hindi ka ba nasasarapan sa pagkakamali natin, Carlos Miguel?
Tama na. May asawa ako. At hindi hindi ko siya ipagpapalit sa'yo.
Talaga? Sigurado ka?
Sigurado ako. Mahal na mahal ko si Cecilia. At hindi hindi ko ipagpapalit ang asawa ko. Ever. Okay?
Okay.
Sigurado ka?
Sigurado ako. Mahal na mahal ko si Cecilia. At hindi hindi ko ipagpapalit ang asawa ko.